Hi guys, good morning. Ibang luto na naman. O diba? Sardinas with itlog. Eh kahapon kasi sardinas lang. Yan ang ginigisa na ang sardinas. O diba? Lalagyan natin yung sardinas. Mabilis lang po yan maluto guys. Sardinas with itlog. Kahapon sardinas lang. Halo-halo lang natin. Then puputulin natin yan kasi lalagyan ng itlog. Diba guys, ganyan ako magluto eh. Tsaka ngayon, lagyan ng paminta na pino, then magic sarap. Yan. Haluan lang siya natin dyan guys. Kasi mabilis lang maluto yan eh. Kumbaga itlog lang lulutuin dyan. Ayan na yung itlog. Lalagay na natin isang perasong itlog. Ayan na. Ihalo-halo lang siya guys. Mabilis lang naman siya. <laughs> Charot. Oo naman. <laughs> Ayan na guys. Ihalo-halo hanggang maluto yung itlog. Lagyan ng konting asin. Then, lagyan natin ng sili. Para masarap siya guys. Maanghang. O, diba? Ayan, luto na. Prito naman tayo ng tuyo. Diba? Ayan, tuyo. Ang sarap ng ulam pag, ano, yan yung kakainin mo, almusal din, umuulan ng umaga mo. Ang sarap talaga. Madami talagang makain mo. Diba? Yan na guys. Paluto na yung tuyo. Luto na din lahat. Ano antayin guys? Kain na. O, diba? Sarap pa naman ang sausawan, no? Bawang na may sili. Mm, sarap talaga. Kain na guys. Yan lang po. Bye!